Hey yo, good day. Hey yo, good day mga idol. Ah, mag-harvest ako ng ano, ng itlog ng manok. Actually, hindi ko rin alam talaga kung nangingitlog pa yung manok namin eh. Pero nung nag-ikot-ikot ako dito sa yard namin sa likod, ano, may mga itlog. So ito. Ito yung nakita ko kanina. Ayan. So kukunin ko yung nasa labas kasi meron pa sa labas eh. Dito ko nakita yung iba eh. Sa sulok eh. Dito. Kasi yung mga kambing namin oh, <laughs> makukulit. So meron dito itlog sa labas. So may nakita ako. Dami. <laughs> Grabe. Ang dami oh. Ngayon ko lang nakita to. Ngayon lang din kasi ako nakapag-ikot-ikot eh. Oh, ito yung itlog. <laughs> Hindi ko lang alam kung mali, ano pa tong iba. Baka bugok na yung iba eh. <laughs> Dami. Baka bulok na yung iba kasi matagal na to eh. Mga hindi ko naikutan eh. Hindi ko naikutan kasi. Ngayon ko lang naikutan ulit. So okay naman yung mga itlog. Ayan. Okay pa, walang alog. Ngayon yung manok namin dadalawa na lang. Daming itlog oh. <laughs> Naisipan ko mag-ikot kasi medyo ano eh, maaraw eh. Naku, yung iba ano na, bugok na. Bugok na to. Yung maalog, ah, bugok na yung pagka maalog siya. So par isa pa lang yung tinapon ko. Ayan, dami. Tignan pa natin yung iba. Eh, tingin tayo sa sulok kasi biglang nangingitlog yan kung saan saan eh. Yung manok namin. So far, ito yung nahu-, nakuha ko. Ayan, ito yung nakuha ko. Tingin pa tayo ng iba. Baka meron pa dito eh. So ito, idadagdag ko to. Ayan o. Ito, idadagdag ko yan. Dami na rin pala. Hindi ko talaga napansin to. Ilang linggo na rin to. Okay to.
Ang dami. <laughs> Ang dami itlog. <laughs> So ito yung nakuha ko mga idol. Ang dami. So isang dosena, dalawa. Dalawa to, halos ah, dalawang dosena to. So ang, ang itlog ngayon dito mahal eh. Kung nakita niyo yung cost of living na video ko noong nakaraan, nasa eight dollars na yung twelve piraso. So ito mga ano to, twenty-four pieces. Madami-dami to. Bilangin natin. So ayan, twenty-two pieces mga idol. Halos dalawang dosena yung nakuha ko. <laughs> Quality! Tapos ito yung mga kambing na makukulit. Ayan. <laughs> Naglalaro. Ayan. Nandito ako sa ano namin, sa likod bahay namin. So yun lang mga idol. Iikot pa ako mamaya maya. So tignan natin yung ano, kung may mga itlog pa dito sa paligid nito. Ayan. Titignan natin yung mga paligid niyan. Kung saan saan kasi nangingitlog yung manok eh. So yun idol ha. Mamaya na lang ulit. Quality!